Kamusta mga ka-showbiz? Kung fan ka ng love team ni Pupoy at Basha, siguradong kilalang kilala mo ang ating bida ngayon, si John Lloyd Cruz. Alamin natin kung nasaan na nga ba siya ngayon, bakit siya nawala at ano na ang bago sa buhay niya. Si John Lloyd Espido Cruz o mas kilala sa tawag na Lloydie, ay isinilang noong June twenty-four, nineteen eighty-three. forty-one years old na siya ngayon. Noong kabataan pa ni Lloydie, sumikat ito ng husto dahil sa T V series na Tabing Ilog, kasama ang ex-girlfriend na si Kay Abad. At mas lalo pang tumatak ang pangalan niya sa larangan ng showbiz dahil sa mga blockbuster films nila ni Bea Alonzo. Sina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo ang isa sa pinaka-iconic na tambalan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Una silang nagtambal sa teleseryeng Kay Tagal Kang Hinintay noong twenty oh two. Sunod-sunod ang kanilang mga proyekto, kabilang ang mga pelikulang One More Chance, The Mistress, at A Second Chance, kung saan ginampanan nila ang mga karakter ni Pupoy at Basha. Kahit hindi sila naging opisyal na magkasintahan sa totoong buhay, ramdam ng lahat ang kanilang chemistry sa bawat eksena. Minsan na ring inamin ni Bea na si John Lloyd ang great love niya, habang si Lloydie naman ay nagsabing si Bea ang the one that got away niya. Maliban kay Bea, naging leading lady din ni Lloydie ang ating pop princess na si Sarah Geronimo. Sa pelikulang A Very Special Love, produced by Star Cinema noong two thousand eight, nagtambal si John Lloyd at Sarah, na siyang nagustuhan ng mga manunood dahil sa kilig nitong istorya at dalang drama. Tumataginting na one hundred eighty-five million pesos ang kinita nito sa blockbuster. Sa sumunod na taon, nagkaroon ng sequel na You Changed My Life, na siya namang kumita ng two hundred forty million pesos sa takilya. Ang huling T V series na napagbidahan ni John Lloyd noong twenty fourteen, bago nito lisanin ang mundo ng showbiz, ay ang Home Sweetie Home. Gumanap siya bilang Romeo sa Saturday sitcom na ito, kasama si Toni Gonzaga. Tumagal ang palabas ng tatlong taon at noong twenty seventeen ay bigla na lang nagpaalam na si John Lloyd sa mundo ng showbiz. Naghain ito ng indefinite leave for personal reasons. Marami ang naging mga haka-haka, kabilang dito ang umano'y burnout, kalituhan sa direksyon sa buhay, at umano'y relasyon nila ng co-star niya sa palabas na si Ellen Adarna. Naging usap-usapan din ang pagkakaroon nila ng anak. Noong twenty eighteen, isinilang ni Ellen ang anak nila na si Elias Modesto. Walang opisyal na pahayag o kumpirmasyon agad mula sa kanila. Pero kalaunan, unti-unti nilang ibinahagi sa publiko ang ilang litrato at video sa pamamagitan ng Instagram ni Ellen Adarna. Naghiwalay man ang dalawa, naging maayos naman ang setup nilang pagko-co-parent. Sa isang panayam noong twenty twenty-three, nagpasalamat si John Lloyd dahil maayos at epektibo ang co-parenting nila ni Ellen. Ayon kay Ellen, bukod sa regular na suporta, nagbibigay pa si John Lloyd ng higit pa sa napagkasunduang halaga para sa kanilang anak.
Pareho nilang binibigyang halaga ang pagpapalaki kay Elias at sinisigurong nandoon sila sa bawat mahahalagang yugto ng buhay ng bata. Sa isang panayam, inamin ni John Lloyd na si Elias ang nagbigay ng bagong kahulugan sa kanyang buhay. Mula noong two thousand nineteen, paminsan-minsan na lang napapanood si John Lloyd sa mga cameo sa ilang commercial ads. Year twenty twenty-one, tahimik pero impactful ang pagbabalik ni John Lloyd sa telebisyon. Pero sa pagkakataong ito, hindi na sa A B S C B N, kundi sa G M A Network. Pumirma siya sa Crown Artist Management at lumabas sa G M A broadcast ng Shopee, Mid-Year Sale, T V event. Pumirma din siya ng kontrata sa G M A Network at bumida sa Sunday sitcom na Happy Together, na naipalabas hanggang August twenty twenty-three. Napanood din ng mga fans si Lloydie sa isang art film na may pamagat na Money Slapper na ipinakita sa QCinema International Film Festival. Hindi man ayaw sa mainstream films itong si John Lloyd, ngunit mas gusto raw nitong pagtuunan ng pansin ang mga creative na pelikula. Sa personal na buhay, masaya si John Lloyd sa kanyang relasyon kay IsabelSantos, isang visual artist at apo ng kilalang cartoonist na si Mauro Malang Santos. Ayon sa kanya, mas lalo silang naging malapit noong panahon ng kanyang hiatus mula sa showbiz. Matagal na kami magkakilala, we were talking before but hindi nag-evolve into something ideal for us at that time, anya. Nakilala na rin umano ni Ellen Adarna si Isabel, at maayos ang lahat sa kanila. Kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng content, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at syempre, mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kwento ng inyong mga paboritong bituin. Hanggang sa muli, mga ka-showbiz!